Ay, masipag po sa ating lahat. So, magtatanong sa akin dito na bawal na daw po magkaroon ng background music sa ating mga content video na i-upload dito kay Facebook. So marami po nagtanong sa akin yan mga sipag. Ano, Kuya Chris, totoo bang bawal na maglagay ng background music dito sa ating mga content video na i-upload dito kay Facebook? So totoo nga ba mga sipag na bawal po? So yun yung isi-share ko sa inyo dito mga sipag, ano, para malaman po ng bawat isa, maging aware po ang bawat isa dito po mga sipag about dito sa background music. Kung bawal na talaga mga sipag, ano, at ano nung dapat natin gawin dyan sa background music na yan? Ano yung mga consequence dyan po? So dito mga sipag, para mas maintindihan po ng mga baguhan nito mga sipag, ano, kasi kawawa po yung mga baguhan kasi meron pong isang content creator na malaki daw po nag-share nito at sila po inaalarma yung mga baguhan po dito mga sipag, ano, yung mga ignorant na bawal daw po maglagay ng background music sa mga content video. So paano ba papaganda pa ang ating mga content video? Paano pagganahan yung mga viewers o audience na manood sa ating mga content video kung wala itong background music po mga sipag, ano? So paano papadadami ang ating followers o ang ating views nito pagka gano'n na boring natin mga content video? Nakakatamad panoorin. Sino kaya nagkalat niya ng mga content creator na malaki pa na bawal daw po maglagay ng background music po sa kanilang mga content video pag once na mag-upload dito kay Facebook? So dinaig pa ata si Meta sa pag-update nito mga sipag, ano. So dito, meron na akong article dito kay Facebook na ipapakita, no. So di ko alam kung meron silang nakita o update ni Meta sa kanila lang ata, except na lang po tayo, no. So sa kanila lang po ata masipag, ano, yung update ni Meta na bawal atang magkaroon ng background music sa content video. So ang galing naman nila, naging priority pa sila, no, mas nauna pa sila na i-notify ni Facebook sa update na bawal maglagay ng background music. Samantalang yung si Facebook o si Meta ay nag-notify na nirecommend yung kanyang mga background music o sound effects, no, yung kanyang mga music o tracks doon sa kanyang sound collection sa browse po, no, kay Meta, no. Samantalang sila na mga content creator na share na bawal magkaroon ng background music sa ating mga content video na i-upload dito kay Facebook. Talagang kalokohan. So ito masipag ng article dito kay Facebook, how to use music in videos on Facebook. So we want to encourage musical expression on Facebook, o encourage pa nga, no? So dito, while making sure we up, uh, uphold our agreements with music right holders. So dito masipag, ano, agreements. So these agreements protects artists, songwriters, and other music right holders by setting limitation around the amount of recorded music that can be included in live broadcast or videos po sa inyong mga content. Please keep the following general guidelines in mind when using music in your live videos. So dito masipag, ano, makita nyo po dito, meron pong policy pagdating dito sa ating background music, masipag, ano, o sa ating mga content video na meron nito mga background music. So dito masipag, mapa-stories, mapa-reels po masipag, ano man content, no, about ito sa background music yung pag-uusapan natin.
So wala po dito na sa article na to, wala akong nababasa na bawal na po maglagay ng background music sa ating mga content video na i-upload dito kay Facebook. Talagang kalokohan ito mga content creator na to, no? So dito masipag, you know, ay mahaba-haba ito, pero ito po ay summarize ko na lang po sa inyo para mas maintindihan nyo po ng klaro. So dito, as a result of Meta partnership with music rights holder, creators can add a licensed music to their video content. So dito na masipag, you know, partnership po, no, doon sa owner between Meta, ayan masipag, you know, and then add licensed music to their video content like reels and stories on Facebook with music from the music browser occasionally. Meta may no longer have the rights to use music controlled by certain right holders. When this happens, existing creator content on Facebook using the music will be blocked and will not be viewable by others. So dito masipag, meron po talaga itong mga kondisyon sa paggamit natin sa uh, mga background music na ito, no? Meron pong polisiya. So ito, para isummarize na natin, no? So wala pong sinabi dito sa article masipag, you know, na ito po ay bawal na maglagay ng background music sa ating mga content video. So ito po ay partnership doon sa owner, tsaka dito kay Meta po o dito sa content creator, no? Talaga po ay um, inalaw na po na maggamit uh, tayo ng background music sa ating mga content. Ito po yung mga lisensyado, no? So talagang mayroong agreements yung owner tsaka si Meta. At dito masipag, pag once na tayo po ay nag-upload ng content video na itong merong background music po masipag, you know, meron pong tatlo dyan na merong notification na ito'y na-detect at ito po'y may shared revenue. Merong notification na hindi ito ay monetize. Merong notification na ito po'y minute po masipag, you know, na-detect na yung owner po masipag, you know, hindi po sila nag-allow na gamitin o pagkakitaan yung kanilang kanta. Pero yung iba, inallow na mo po masipag at walang claim, no? Walang claim masipag doon sa kanta, doon sa owner na yun. At ang yung iba, so may claim, may shared revenue naman. So talaga naman masipag, ay monetize, pwedeng pagkakitaan, or ito po ay i-mute or iba-block, or ito po ay may shared revenue po masipag, you know? So yung mga kanta na yun. So yung notification po ni, yung notif po ni Facebook na nirecommend po niya na kanta masipag, you know, ito na, you're invited to use licensed music with content monetization. Your reels can now earn money if you include eligible tracks from the Facebook audio library. So ibig sabihin masipag, you know, si Facebook na nga po masipag, you know, nag-notify na pwede natin gamitin yung kanyang audio library, yung mga tracks doon, yung sound, uh, sound effects po masipag, you know, o yung mga tracks niya, yung mga kanta doon po masipag, you know, na pwede natin pagkakitaan, yung mga lisensyado na produkto ni Meta po ng mga kanta, sound effects, o gawin natin background music. So siya na nga po nag-recommend masipag na gumamit tayo, tas sasabihin ng background ng content creator na ito, kung sino man yan o ibang mga content creator, ay bawal. Eh, mas hinigitan pa nila si Meta pagka ganun po masipag, ganun, nakakatawa, kawawa kasi mga baguhan natin dito o mga ignorant na hindi nagbabasa dito sa uh, policy po dito sa content monetization policy, partner monetization policy po dito kay Facebook. So dito, yung music, paano ba hindi tayo madedetect dyan masipag, ano? Kasi dito masipag, meron pong kaparaan ano, para uh, magamit natin yung music. Yun nga lang, ito po yung mga short clip, no? Short clip po masipag sa Reels po masipag, ano, o saan man yung i-upload mong content para hindi po ikaw ay talagang madedetect. So yung iba nga masipag, ano, in-enhance, in-edit pa, no, iniba na yung talagang sounds of boses ng kumanta, no, or talagang short lang yung uh, music na iyon. So talagang gumawa ng paraan kasi nga yung music na iyon ay talagang viral at trending po masipag, ano, na isa sa nagpapadami ng views at followers po masipag, isa sa talagang ginaganahan yung mga audience o viewers natin dahil sa mga music na yun, sound effects, uh, background video clip, no. So ayun masipag, ano, para mas mapapaganda pa ang ating mga content video. Samantalang yung ibang content creator nagsasabi na bawal daw po maglagay ng background music. O, sa, sa iyo na lang, sa inyo na lang, no, kung gusto niyo boring. O baka naman magaling talaga sila magboka, magpatawa sila na mismo tumatawa sila na may mga reaction nila, yung action nila, no, na nakakatawa. Hindi na nila kailangan ng mga background music or sound effects o ano pa man, no, funny video clip. Kasi yan mga yan, merong claim yan kung magki-claim yung may-ari. Hindi man ngayon, pwede rin darating na araw. Gaya po ng background music pa masipag, ano. So, hindi man magki-claim ngayon, wala mang claim ngayon, darating ang araw, no, magki-claim yung owner po masipag. Hindi man na-detect ngayon, darating ang araw, madedetect at madedetect. Pag once na merong claim yung owner. Pero yung iba, hindi nagki-claim na po, hinayaan na po nila, no, na gamitin yung kanilang mga kanta. So dito masipag, pag once na meron po itong na-detect at ito po yung uh, mayroon po siyang notif na this video is sharing ad revenue with music rights owner. So dito masipag, meron po siyang you are only sharing ad revenue on this video, it does not affect your page or Facebook profile ability to monetize. So ibig sabihin masipag, ano, meron po siyang shared revenue pero hindi po ito maapektuhan yung ating Facebook profile account, Facebook page for monetization, no. So meron siyang shared revenue. So pwede kayong kumita dalawa, no, masipag, ano, yung owner or ikaw na content creator. Yun nga lang, nakakalungkot, eighty percent to twenty percent. So ito naman po ang kanilang uh, option, no process nito masipag, you know, na mangyari. How to make sure that your content does not violate copyright law. So it's possible it infringes someone else copyright when you post their content on Facebook, even if you, yan masipag, you know, kahit binili mo yung kanta, dinownload mo sa uh, browser, no, site, saan mang site yan, masipag, you know, kahit ibang platform yon or dito sa uh, ikaw ay nag-screen record, nag-video dyan sa kanta na yan at ginamit mong background music, saan man yan, no, na uh, nakuha mo yung music na yan, or ikaw po ay naglagay na credit dyan sa owner, no, masipag, o disclaimer sa owner, masipag. Hanggat meron pong itong uh, claim yung owner, no, meron po itong nadedetect, masipag, depende po sa kanilang uh, desisyon, no. So meron po siyang share revenue or hindi po i-monetize, hindi inalaw ng may-ari na pagkakitaan niya ang kanyang content video. So dito masipag, ito po yung option, no, na dapat nyo pong gawin kung kayo po ay talagang uh, gusto magkaroon ng background music sa content video, ipaglaban nyo po yon. At kung sa inyo naman po yun masipag, kasi mismo din po ito si A I o si kay Facebook dito na reviewer niya ay nagkakamali din po itong pagdetect niya kasi halos same yung kanta mo na compose mo, no, na fami- nagiging familiar doon sa uh, singer na yon, yung kanta niya ay pwede siyang madetect, pero pwede mo naman pong i-appeal, eh, details mo lang, no, i-submit mo lang po masipag. So ito na po, what would you like to do? These are the available action you can take regarding the changes to your video. So dito masipag, meron po dapat gawin, no, yung ano ba yung dapat mong gawin, yung action nito, yung pagbabago. So meron po dito masipag, accept changes. So nasa inyo na po kung ano yung action ni Facebook sa content video na to. Kung ito ba i-mute, ito ba ay talagang i-block, or ito ba ay talagang uh, ano bang gawin niya? So share revenue, or ito po ay talagang hindi pagkakitaan, masipag. Pwede ito yung monetize, no? So yan masipag, yun na po. So nasa inyo na po kung accept changes nyo po din, or nasa inyo na po kung ipaglaban nyo submit dispute, no? So may process po dyan. Ayan masipag, you know, kung sa inyo na po or meron kayong permission sa owner or ikaw na talagang pinayagan ka na gamitin itong kanta na to, dapat meron kayong ipapakita, no? May de- details ka dyan. Or kung sa'yo yung content na yon, uh, yung music na yon, ayan, at nagkamali lang pag-detect si A I kasi minsan nagkakamali din po itong reviewer ni Facebook. Ayan, so mag-appeal ka po dyan mga kasipag, ano? Submit dispute po mga kasipag. O nasa inyo na po kung pwede nyo po i-change, no, palitan po yung music na yon. So re- remove video kung gusto nyo po masipag, ano, na-enhance na lang po, no, baguhin na lang po, gamitin na lang po yung background music na walang copyright, no? Gusto nyo po yung wala nang background music, or na na po, nasa inyo na po kung i-edit nyo pa po masipag, ano. So yan lang po masipag yung option po dito, no. So wala pong sinabi talaga na ito po ay bawal na maglagay ng background music sa ating mga content video na i-upload dito kay Facebook. So sa katunayan pa nga, no, nag-recommend pa nga si Facebook sa kanyang audio library ng mga background music o sound effects na gagamitin natin na pwede natin pagkakitaan. Yun nga lang yung iba hindi gumagamit dito kasi nga masipag, you know, hindi sikat, no? So <laughs> talagang hindi na gumagamit yung iba. So dito masipag, you know, wala po tayong mababasa dito sa article na to na ito po ay pinagpabawalan na maglagay ng background music sa ating mga content video po. So meron pong kaparaanan, may meron po itong talagang ginagawa ng iba, no, in-enhance po nila, no, binabago or talagang short music lang, no, ginagamit. Yung iba naman po masipag, you know, ay hindi ito na i-monetize yung content video na yun dahil sa background music. Yung iba naman po shared revenue, pumayag na rin po yung iba. Yung iba naman muted. Pero masipag, you know, kahit muted yan hanggat di mo dinidelete. Pag once na meron ng agreement si Meta o dun sa owner at hindi mo yan dinelete, mare-restore yan masipag, you know. Kung ano yung music na ginamit mo doon, magkakaroon na yun ulit hanggang meron silang agreements at lisensyado nang gamitin ito ng mga content creator ni Meta, itong kanta na to. So, ganun po yun masipag, ano. Ang dami pa po na pag-usapan dito. Pero ito na po ay talagang iniklian na natin kasi baka haba, mahaba pa tayo dito. Basta masabi ko lang, wala po ditong sinabi o update o article o notify na mababasa ka, makikita ka na bawal po na maglagay ng background music sa ating mga content video na i-upload dito kay Facebook o saan man yung platform na yan. So kahit saang platform masipag, you know, hindi naman po bawal. May polisiya lang talaga, no? Share revenue, hindi i-monetize, i-mute, no? Masipag or i-block yung content video na yon. Pero hindi naman po pwede yun na maapektuhan ang inyong Facebook profile, Facebook page. Kung hindi naman po ito yung mga mura, no? Wala na pong kinalaman sa community standard po, no? Kung hindi naman po ito talaga ay mga kabastusan, no? Na mga kanta, no, mga sipag. So, ano pa bang mga content dyan o background music dyan? So, yan po masipag, ano? Ako po si Kuya CrisTv. Sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa content video at sana po nakatulong. At kung nagustuhan niyo itong video na ito masipag, pasupport niyo po sa ating Kasipag Vlog po masipag, ano? Subscribe niyo po masipag, ano? Sana po supportahan niyo po ang ating Facebook, uh, YouTube channel at Facebook page po masipag, na Kasipag Vlog din po masipag, ano? At pindutin nyo rin po ang notification button para mas bago video upload. At kung meron ko suggestion at tanong masipag, mag-comment down sa baba para magbasa ko yan sa sagot nyo yan. At magagawan pa natin ng content video yan ng kaya. At huwag rin po kalimutan mag-like and share mga sipag. Maraming sa upload. Have a nice day and God bless all.